Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Oh. Paglaki ko, liligawan ko yan. Hala, shota ko yan eh. Weh, shota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan. Anong tatanong mo dyan? One plus one? Siyempre sasagot yun. Hindi oh. It doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, painga mo to ah. Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako. Pilit ko. nga abutin kahit alam ko na malayo. Kahit na alam ko na ako ay bad pagsisikapin kung magbago kung ikay magiging akin at nagiging sa atin na mga gabi na malamig kapag ka-text kita sa CP palaging kinikilig kahit totoy ang tingin mo gusto kong mapadama Mulat sa pula makilala ka mahal na nga kita huwag ka nang umasa pang seseryoso hingga ni Delcio mas bagay tayo doon totoo to wala tong biro walang halong pang bubola ubus na rin ang boka ang ring, swak na swak ako ang bola Lolokohin ka lang niya marami Yung ibang babae, sana sa puso mo Mahal ako lang ang lalaki Ikaw ang pangarap, ikaw ang anghel ko Parang batang ama, ako yata si Anghelito O no, diba, alam mo ikaw lang ha? Okay na sana eh, kasawa lang, sablay pa rin Huh? Gabang neto, tignan lang natin Tuturuan kita kung paano magrapa. rap ka na naman Ano yung sinasabi mo sa lyrics mo, magbabago magbabago? Magbabago sa'yo, anyo? Anod ka kung paano Magpasagot ng babae Sus! Ang dami mong sinasabi Alam kong kaya mo lang Pasagutin lalaki Weh! Bata, batuta, huwag ka nang umasa pa Na makuha ang babae na sa'kin nagpasaya At nagbibigay sa'kin nitong galak at ngiti Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli Kaya girl, sa'kin sumama, huwag kang magpa-apekto Dun sa bata na uhugin, wala namang palasyo Sa'kin ka lang giginhawa, sa'kin ka sasaya Ang tunay na pag-ibig sa'kin mo madadama Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan Baguhin na lahat pati pagiging babaero Pipilitin kong magbago, hindi na maglalaho Kaya dun sa chikiting, napapilab lang ang tingin Di marunong humalik at di kakayang lambingin Kaya kung ako na, ang pipiliing makasama Mamahalin kita hanggang sa maging asawa naman sa tono. Ah, basta, magiging sa siya. Pag nagpalibri siya sa'yo, kulang pa yung naipon mo sa alikan siya. Saan yun? Nagulog kaya ako kanina ng lima. Saan ba kayo mag date Sa lugawan? Wag kang maniwala dyan, betera, yan sa babae. Kesa naman sa'yo, di ko malaman kung lalaki. Kahit subukan mong pustahan manalo ka sa akin, di siya sayo papakasal Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba Kaso nga lang yung sayo, maliit tsaka pang bata Huwag ka na umepal pa, mapapasagot ko na siya Magdipon ka na lang toto'y punuin ng alkansya Makukuha ko na siya, malapit na maging kami Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki wala kang pake, diskarte ko ay pang marino Paano sakin mananalo kung alam mong matalino? Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad? Bata wag ka nang umasa dahil di ka matangkad O sige, kanto na lang, hintayin natin yung sagot Pag napasakin na siya, nyari ka sa'kin lagot Sa akin ako na Sigil nga kayong dalawa, huwag na kayong mag-away. Sinsensya na, kasi may BF na ako. Basad! <laughs> di mo pa nililikawan na bastard na ako? Oh, bakit di ka na nakapagsalita dyan? Akala ko ba kayo na? Hindi mo ba narinig yung sinabi niya? May boyfriend na siya, at ako yun. Naiintindihan mo? Asus, mga pangarap mo?